Kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy Co. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap ng ebidensya sa investigasyon na yon.
Ano po naging involvement ni Zaldy Co dun sa laptop?
SunWest ang contractor ng laptop doon sa DepEd.